Ka ng, ano, wala ka nang, wala ka nang nakikita.
Nakikita po. Wala na po eh.
Ito nyo ko, ebi, Diyos Maria si pala, oh. Abi, ang, Onyok, ang dingding mo pala, goma. Oh, may nagsabi nga lang sa'yo, kaya pinuntahan ko siya agad.
Para po sa pamilya ko po, sa mga, lalo na po sa mga anak ko, kasi po ayoko po silang mat- matulad po sa akin na hindi wala po pinag-aralan. Tsaka po yung yung gusto po ma makatapos po sila ng pag-aaral. Na kahit po bulag ako, napag-aral ko po sila.
Alam nyo, sabi nga natin, masarap tumulong, pero depende sa tinutulungan. Deserving bang tulungan? Dapat, karapat dapat bang tulungan? Opo. Eh, isipin nyo, bulag naghahanap buhay, di ba?
Masaya-masaya po ako na puntahan po ako ni Mayor. Sabi niya,